Ayan mga kumarites, dahil tulog pa yung asawa ko, tanghali na, wala pa kaming kakainin. Magluluto na muna ako ng aming kakainin. Siguro mamamalengke kami hapon na. Maigi kung meron pa akong maabutan na mga pang-ulam. Nagisa nga lang pala ako ng bawang. Tapos butter. Magsasangag tayo ng aming kanin kasi madaming kanin sa rep. Tapos kumuha lang ako sa rep na meron ako nakita sa rep na embutido. Yan. Medyo frozen. Tapos ginayat ko lang ng maliliit para maluto. Natusta pa yung ating bawang. Pero mas gusto ko yung tusta para lasang-lasa yung bawang. Yan, lagyan natin ng itlog, dalawa. Dalawang itlog lang lalagay natin. Yan. Ganyan ako magsangag, mga kumarites. Niluluto ko muna yung mga sahog bago yung kanin. Pahuli muna yung kanin. Ah, nangutang na muna ako ng powder na sabon kay mother. Ah, tulog pa naman yung asawa ko, maglalaba na muna ako kaysa wala tayong magawa. Anong oras na? Tanghali na. Kahapon maghapon, doon ako na mahinga kasi wala pa akong tulog. Maghapon lang ako nakahiga. Ngayon, ngayon tayo, ngayon tayo kikilos. Para bukas, Disney Princess tayo bukas, char. <laughs> Wala tayong gawin bukas, di ba? Hayahay tayo bukas. Bali, ang gagawin ko ngayon, maglalaba, magtitiklop ng mga damit na sinampay namin. Yun lang naman. Pag ako'y sinipag, mamamlansya na rin ako. Tinatamad ako mag-voice over, kaya yan, nagsasalita na lang ako. Mas malinaw pati pagka yung, ano, mas malinaw pagka nagsasalita ka. Lagay na natin yung kanin. Ayan. Nilalagay ko sa Tupperware yung mga kanin namin na hindi naubos. Kasi sayang. Ito pa nga, oh, meron pa. Hindi pa maisasama kasi sobrang dami na. Lagay ko na muna ito sa ref.
Nako, pagka ganito talagang walang pasok, tanghali na mga magsigising. Yan, memekos-mekos, menekos-mekos na natin ito. Para paggising ay merong kakainin. Bibili nga pala ako ng panglumpia mamaya. Dahil meron akong suka na binili ko dun sa aking katrabaho. Maglulumpia tayo mamayang hapon. Pag sinipag ako. Uh, nakalista na yung mga bibilhin ko sa bayan, kaya hindi naman, hindi na ako masyado nag-iikot-ikot pa. Nakalista na siya. Bibili ulit ako ng pang siomai. Dahil madali-daling i-steam yun pagka walang ulam. Ito lang mga kumarites ang gamit kong pampalasa, Knorr seasoning. Hindi na ako dyan naglalagay ng magic sarap, ng asin, hindi na. Yan lang. Malasa na yan. Gusto ko sa sinangag ay yung dry. Ayaw ko sa, ayaw ko sa sinangag ay yung parang malagkit baga. Dadry lang natin ito. Ang kapartner nito ay itong ano, tilapia. Binabad ko pa siya ng ano, yan, ipiprito natin mamaya. Dahil itong, bihira kasi kami mag-ulam ng isda, mga kumarites. Dahil naiilado lang sa rep, kaya bihira akong bumili ng isda. Ito, halos three weeks na ata itong isdang ito. Yung tilapiyang piprito ko para makain. Parang naulan ata. Ayan, okay na yung ating sinangag.